Sa Maguindanao, mararanasan ang almusal ay barilan at ang hapunan ay iyakan. Mula sa pagiging biktima ng armadong tunggalian sa kanyang pagkabata, sa karahasan ng martial law, sa pagpuksa sa Moro Islamic Liberation Front ng rehimen ni Estrada. Ang kanyang kabataan ay naging puno ng pagtakas, paglaban at pagpula. Mula sa usok ng kanilang lugar, may naglakas loob tumindig. Si Amirah, na isang anak ng Iranon, hinubog ng dahas pero pinatibay ng mga karanasan.
Amirah Ali Mek Lidasan, estudyante, babae, Moro, Iranon at lider-aktibista. Hinubog ng kanyang pinagmulan, pinag-aralan at paninindigan.
Habang pilit nilang pinapatay ang kanyang bayan, pinaglalaban at binubuhay niya ito hanggang sa kanyang kakayanan.
At patuloy na kumikilos sa loob ng ilang mga organisasyon gaya ng Moro Christian People's Alliance at Sandugo Movement of Moro and Indigenous Peoples for Self-Determination.
Natukoy rin niya ang ugat ng suliranin, ang imperialistang U S at militarisasyon.
Pagbobomba, pangangamkam ng lupa at pagpapaalis ng mga katutubo at Moro sa kanilang pinagmulan.
Suntok man sa buwan ng manalo, nangahas siyang tumakbo bilang senator ng Makabayan Bloc bilang representative ng kanyang sektor. Matapos ang eleksyon, tuloy ang laban ni Mek, ang pagpanawagan at pagkilos para sa tunay na kalayaan ng pinagsasamantalahan.
Ayon nga sa kanya, importante na magkaisa. At importante rin na tayo makipagkaisa sa mga iba pang lahi dahil pareho tayong inaapi at pareho ring pinaglalaban.